So, what's up guys? So today, meron na naman tayong bagong Extreme Smile Rehab. So from this to this. At ang napakagandang question natin for today, ano bang pinakamabilis na pwedeng gawin kung ikaw ay malapit ng ikasal? So, guys want to find out how we did it? Stay tuned. So, eto nga pala mga kaibigan ang case natin for today. Actually, ang, ang problem lang is uh, iba-iba yung itsura ng ipin, iba-iba kulay, iba-iba yung shape. Kasi unang-una, naka-composite veneers yung gitna, tapos naka-dentures yung gilid. So, pangit na talaga yung case ni ma'am. Hindi na talaga nakakangiti ng maayos to kapag nag-selfie to o kaya sa mga socialize niya, pag nag-smile kayo, hindi, hindi lang nangingiti to. Mababa na talaga yung confidence natin. So, ang problema pa, eh, syempre, malapit na siyang ikasal. So, isa yun sa issue natin. So, kailangan kitang-kita dapat pag ngumiti siya na maganda yung ipin dun sa kanyang kasal. Yun yung pinaka-issue. So, ang ginawa natin mga kaibigan ay tayo ay nag three D printed ceramic crowns. So, kagandahan nito, mabilis tumatapos, maayos natin kagad. Kung sakaling pangit, pwede kong palitan. Kung sakaling hindi mo nagustuhan, pwede natin i-redo yung design. So, napakabilis at saka matibay po ito. At uh, kung sakali lang na nasira ni ma'am, pwede natin i-reprint uli and it would be exactly the same. So, eto na ang case natin mga kaibigan. So, kung titingnan nyo, ang ganda na kagad nung naging resulta nung ipin niya. Actually, tuwan-tuwa siya, nag-review pa siya sa atin. At uh, binigyan niya kami ng pictures niya sa kasal. Napakaganda. Congratulations po ma'am sa inyo. Thank you po at uh, kami ang pinagkatiwalaan niyo para ayusin ang inyong ipin. So para sa mga pasyente na gusto kong makausap, pwede tayong mag-online consultation. Kung malayo kayo, pwede kayong mag-actual consultation kung nandito na ka sa Pilipinas. At kung takot ka sa dentista, pwede kang mag-A I diagnostic para sa dental. Ang gagawin mo lang is ida-download mo tong link na to, download mo yung app natin para makapag-check up ka using A I. Magkaroon ka lang ng idea kung ano yung pwedeng gawin sa bibig mo. So thank you guys for watching my videos guys. Ako nga po pala si Doc Sly Bucad, and goodbye.
Kasama ka, panalo ang saya. Bucad Vision and Smile, sa'yo'y alaga.